Nilinaw ni dating Presidente Rodrigo Duterte na reporma lamang ang nais ng Hakbang ng Maisug at hindi tuluyang pagbagsak ng gobyerno. Sa kanyang mensahe para sa mga dumalo sa prayer rally ng Hakbang ng Maisug, sinabi ni Duterte na hindi sila galit sa gobyerno o sa administrasyong Marcos. Giit niya, nais lamang nilang mapakinggan ng sambayanan ang kanilang mga daing. Humingi naman ng pasensya ang dating Pangulo sa hindi pagdalo sa prayer rally dahil umano sa kakulangan ng pondo. Samantala, kinwestiyon naman ni Mayor Sebastian Duterte ang kawalang presensya ni Senator Bong Go sa mga nasabing rally. Mistulang may lamat na kasi ang relasyon ng dalawa matapos aminin ng mayor na sana hindi niya nalang binoto si Go kung wala naman itong maipapakitang suporta sa kanila.
Huwag ko na lang sabihin kasi napaka-corny. Pero retired na kasi ako at yung pera ko, meron ako, may retirement ako pero pinupuesto ko lang. At yun na kasi ang source of <laughs> existence ko. Sorry, hindi ako nakapunta, pero I would like to congratulate you for your gesture to show to the country and to the world that may damdam tayo. Hindi tayo galit kay Marcos o hindi tayo galit sa gobyerno. May damdam lang na pinapalabas natin.